Today's video po ay gagawa tayo ng palitaw. Not one, but two. Two kinds of palitaw. Ang isa po ay yung ordinaryong palitaw na nabibili natin sa palengke, yung may niyog, sesame seed, sa white sugar. Ang isa naman po ay bigyan po natin ng twist. Palitaw sa latik na may piling. Piling, eh, ah, pili, piling po pala, piling na langka. Hindi po pilingera, piling na langka. Ayan po. Ganyan lang po kasimple. Tupi. Ayan. Diba? Palapadin lang konti. Tapos ilagay sa gitna, tupi. Pagdikit, okay na po yan. Ganyan lang kasimple. Oh. Ayan. Tapos itong isa naman po yung ordinaryong palitaw. Oops. Ito na po tayo sa kalan. Gawa na po tayo ng sauce ng palitaw sa latik. Lagyan ko po ng chop na langka, condense. Pakuluin lang po, palaputin ng konti. Yung glutinous flour, saka lagyan po natin ng konting gata. Tunawin po natin doon. Pagka ganyan na po yung texture, okay na po yan. Mukhang masarap eh, oh. Tikman ko nga. Naku, masarap nga. Sauce pa lang, panalo na eh. Ito naman po yung ating pinapakulong tubig. Nilagyan ko po siya ng oil, konting salt. Paglitaw po niyan, palitaw na po yan. Kaya pala palitaw, ano. Ayan, oh. Pagkulong ganyan, ayan. Ayan, lilitaw na. Ayun, palitaw na po. Pwede na yan, nahahangoy na yan. Lagay po rin natin sa tin sheet. Ayan. Naku, nakikinikinita ko na. Masarap. Masarap gawin yan pagka may mga bisita po tayo. Mga authentic nating delicacies yan dito sa atin. Kaya nga lang isang lagyan lang natin ng twist para po tayo may choices. Ayan po. Yung palitaw natin na may nyog. Ayan. Lagyan natin ng white sugar na may sesame. Oops. Dagdagan pa natin ng sesame para lalong masarap ang aroma. Alright. Ito na po yung isang palitaw na may twist. Yan. Lagyan natin sa sauce. Oops. Ayan.
Ayan. Naku, mukhang masarap to. Lagyan pa natin ng konting sauce. Toppings, latik. Ito na ang hinihintay ng lahat, ang tikiman time. Una natin tikman tong ordinaryong palitaw. Naku, ito pa lang mukhang masarap na. Ang daming sesame seed eh. Tikman natin. Nako, panalo to. Nako, lalo na ito. May sauce. May langka. May toppings pang latik. At pogi pa yung nagluto. Saan ka pa? <laughs> Joke! <laughs> Alright.